Iwan mo na kasi ang asawa mo. Ako bahala sa expenses mo. Tapos papangalan ko sa yung condo.
Oo, mag-antay ka lang. Humahanap lang ako ng tiyempo.
Tagal naman. Inip na inip na ako eh.
O siya, sige na, kasi parating na yung asawa ko eh.
Hindi ko mamaya pa naman yun, di ba?
Ikaw talaga, ang kulit mo eh. Tara na kasi paparating na yun eh.
Oo, ito yung A T M. Para pag may kailangan ka. Tara.
Sige. Bilisan mo na, umalis ka na. Mahal.
Huwag mo akong hawakan.
Mahal. Mali yung nakita mo. Mali yung iniisip mo. Mahal, kinamusta niya lang ako.
Kinamusta? Ang ilang beses na to, Bel.
Mahal! Mali yung iniisip mo. Wala kami noon.
Wala kayo nun? Ilang beses ko na kayo nahuli, ha? Pang ilang beses na to? Hindi ka ba ba nakontento? Ilang beses na kitang pinatawad, ha?
Magpapaliwanag ako. Mahal! Saan ka pupunta? Ha?
Aalis na ako.
Iiwan mo ako? Ba't mo ako iiwan?
Ano ba? Tumigil ka na! Ayoko na!
Hindi. Hindi ka aalis. Mahal. Hindi ka aalis.
Bitawan mo ko, Bel. Bitawan mo ko, Bel.
Hindi ka aalis. Mahal, mahal. Please, patawarin mo ako. Mahal, hindi mo mo ako iiwan. Huwag mo ako iiwan. Ibalik mo yan. Ibalik mo yan.
Tumigil ka na.
Tingnan mo. Magbabago na ako. Magbabago na ako. Huwag mo na ako iwan.
Magbabago? Ayan din sinabi mo noong una! Pang ilang beses na to! Ha? Ilang beses na kitang pinatawad? Lahat naman binigay ko sa'yo ah! Nagtrabaho ako araw-araw, gabi-gabi, para lang mabigay yung luho mo. Hindi ka ba ba kontento? Ha? Hindi ka ba kontento?
Patawarin mo. Patawarin mo. Last na yun. Hindi ko na uulitin yun.
Last na yun! Katarantaduhan yun! Ayoko na.
Huwag mo, huwag mo akong iwan.
Tapos na tayo. Tapos na tayo, ayoko na.
Huwag mo akong iwan.
Sawang-sawa na ako magpatawad, Bel. Ilang beses mo na akong sinaktan. Ilang beses mo nang ginawa to. Kaya, kaya ayoko na. Tapos na tayo.
Mahal. Ano mo akong iiwan?
Bitawan mo ako. Huwag kang susunod.
Huwag mo akong iiwan. Huwag mo akong iiwan. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hindi, hindi ko, hindi ko kaya.
Di pa ba ako sapat? Lahat naman ginawa ko. Lahat naman binigay ko.
Baby, tara na. Let's go!
Hindi ka na ba?
Kanina pa, tagal mo. Naglalaway ka na, oh. Oh, wait lang. Huwag natin kalimutan yung secret weapon mo.
Nga. O, sige.
Diba?
Hintayin mo ako, ha?
Dalian mo, ah. Ang tagal pa niyan.
Huwag mo nang inumin. Kaya mo pa naman.
Di totoo yan. Inumin mo na para masiyahan kayo. Ikaw din.
Baby, nainom ko na.
Tara na. Okay na?
Game na ako.
Let's go? Let's go!
Robust, subok na.
Ano ba yun?
Effective talaga.
Ay.
Astig to.
Love. Gising ka pa, love. Love, tara. Uy. Love. Nine pesos? Anong gagawin ko dito?
Mag-Tibon X ka muna. Naantok na ako eh.
The best ka talaga, love. I love you.
Tibonex, nine pesos lang. Subscribe now.
Ibon X.